And lastly, number three, God creates needs to show He can meet them. Verse thirty-nine, iniutos ni Jesus sa mga alagad na paupuin ng pangkat-pangkat ang mga tao sa damuhan. Kaya't naupo ang mga tao ng tig-iisang daan at tiglilimampu bawat grupo. Kinuha ni Jesus ang limang tinapay at dalawang isda. Tumingala siya sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Hinati-hati niya ang mga tinapay at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Hinati-hati rin niya ang dalawang isda at ipinamahagi rin nila. Ang lahat ay nakakain at nabusog. At nang tipunin ng mga alagad ang lumabis na tinapay at isda, nakapuno pa sila ng labindalawang kaing. May limang libong lalaki ang kumain ng tinapay. Totoo, maraming pagkakataon na sinusubukan ng Panginoong Hesus ang ating pananampalataya. Ang Panginoong Hesus mismo ang lumikha ng sitwasyon na imposibleng solusyonan sa mata ng tao. Ganito rin tayo madalas, di ba? Kasama na ako dito. Kapag dumating ang mga pangangailangan sa buhay natin, hindi tayo laging tumutugon sa pananampalataya. Tulad ng mga alagad, hindi nila sinabi, hmm, gusto ng Panginoon na pakainin namin ang mga tao. Siguro may paraan siyang gagawin kahit hindi namin nakikita. Hindi din sila humingi ng gabay o karunungan sa Panginoon. Agad nilang sinantabi ang utos niya bilang imposible at hindi praktikal. Ngayon, madali para sa atin na husgahan sila, pero ilang beses din kaya natin ginagawa ang kaparehas na response. Nakikita natin ang isang pangangailangan marahil sa ating sariling buhay at alam natin kung anong sinasabi ng Biblia na dapat nating gawin. Pero minsan inisip natin, Lord, kung naiintindihan mo lang ang sitwasyon ko, hindi mo sana ako uutusan na gawin ito. Hindi ito sapat, hindi nito masusolusyonan ng problema ko. Pero alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag ganito tayo mag-isip? Nawawalan tayo ng pagkakataong makita kung paano kumikilos ang Diyos sa hindi inaasahan at minsan pa nga hindi natin nakikita yung mga dramatic na paraan. Nawawalan tayo ng pagkakataong masaksihan ang mga sagot sa ating mga panalangin at ang mga himala na pwedeng mangyari kapag tayo ay lumalakad sa pananampalataya. Alam mo ba na ang kawalan ng pananampalataya ang nag-aalis ng chance para mamangha tayo sa kanyang gagawin sa buhay natin? Ang Diyos ay mahilig gumawa sa mga bagay na iniisip nating imposible. Gustong-gusto niya ang mga sitwasyong tila wala ng pag-asa. Bakit? Dahil doon ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan. Minsan, gusto nating alisin ng Diyos ang mga balakid at gawing mas madali ang buhay. Pero paano kung ang plano ng Diyos ay ipakita ang mas malaking himala sa pamamagitan ng mga challenges na pinagdadaanan natin? Kung titignan mo ang mga kwento sa Biblia, makikita mo yung pattern.
Hinihingi ng Diyos na gawin natin ang napakalaking bagay gamit lang ang maliit na meron tayo, hindi dahil gusto niya tayong pahirapan, kundi dahil gusto niya palawakin ang pananampalataya natin. Sabi sa John six six, sinabi niya yon upang subukin si Felipe sapagkat alam na niya ang kanyang gagawin. Na-realize ko na nakita na ng Panginoon ang pangangailangan bago pa man nakita ito ng mga alagad. At meron siyang plano. Sinusubok lang niya ang mga disipulo sa pamamagitan ng paghingi sa kanila ng isang bagay na imposibleng gawin. Again, bakit? Upang palakasin ang kanilang pananampalataya. Ikaw ba, paano ka tumutugon kapag tila imposible ang sitwasyong kinakaharap mo? Madalas, ang pinapagawa ng Diyos ay mukhang lampas sa ating kakayanan at resources. Bakit? Dahil ang gusto niya, hindi lang tugunan ang mga pangangailangan ng tao. Gusto din niyang ipakita sa atin ang kanyang kapangyarihan at karunungan. Gusto niyang palaguin yung ating pananampalataya at iparamdam sa atin yung kanyang faithfulness. Gusto niya tayong dalhin sa mas malalim na relasyon sa Kanya. At gagawin niya ito kung iaalok natin ang ating limang tinapay at dalawang isda. Kung ibibigay natin ang kaunti nating meron at sasabihin, Lord, hindi ko alam kung anong magagawa mo dito. Hindi ito malaki, lalo na kung ikukumpara sa kung anong meron ng iba. Pero sa'yo na ito. Sabihin mo lang kung anong gusto mong gawin dito at makikipag-cooperate po ako sa inyo. Dahil gusto kong makita ang kapangyarihan mo at glory mo kapag binago mo na ang sitwasyon at ginawa itong kamangha-mangha. At alam mo, ang gagawin ng Diyos, sasagutin niya yung panalangin mo na yon. At gagawin niya ang higit pa sa inaasahan mo. Kaibigan, God creates needs to show He can meet them. Sabi sa talata, nakalikom sila ng labing dalawang basket ng mga natirang tinapay at isda. Nakakamangha, di ba? fifteen thousand, lahat busog na busog. Pero eksaktong twelve basket ang sobra na natira. Bakit kaya? Marahil, isang basket para sa bawat disciple. O yan, walang lamangan ha, tag isang basket kayo. Wow! Ang ganda ng pagkakaplano ng Diyos. Walang labis, walang kulang. Kaya nga magtiwala tayo sa Diyos. Nakita natin nung nag-uumpisa, nag-alinlangan sila, pero pinakita ng Panginoon na siya ay tapat na magbibigay ng kanilang pangangailangan kahit pa mukhang imposible itong mangyari. Parang sinasabi sa atin ng Panginoong Hesus ngayon, Anak, kaya kong ibigay lahat ng pangangailangan mo. Kaya nga tigilan mo na ang pag-aalala. Huwag ka na matakot, huwag ka magpaka-stress. Hindi ka dapat mangamba. Ang gantimpala ng pagtitiwala sa Diyos, alam mo kung ano? Kapayapaan, kaligayahan, at security.
Na ang Diyos ay makapangyarihan at kaya niyang gawin ang lahat. He will look after you. Ano ba ang kailangan mo ngayon, kaibigan? Sense of fulfillment, trabaho, marriage, o, ka, o anumang relasyon yan, mga anak, pakiramdam mo ba spiritually dry ka, depressed ka ba, galit, natatakot, disappointed? Kaibigan, isuko mo ang iyong buhay sa Diyos at siya ang magpapalago at magsasaayos niyan. Mas maganda ang plano ng Diyos kaysa sa plano mo. May isang mag-ama na naglalakad sa kalagitnaan ng snow sa Scotland. Yung bata masaya dahil sa bago niyang jacket na usong-uso noon. Habang naglalakad sila sa madulas na daan, nakapasok ang mga kamay ng bata sa kanyang mga bulsa. Sabi ng tatay, "Anak, mas mabuti sigurong hawakan mo yung kamay ko." Kaya lang, ayaw ng bata. Pagdating nila sa madulas na parte ng daan, nadulas at natumba ang bata. Doon na nagsimulang mawala yung kanyang pride. Kaya sabi niya, "Hahawakan ko ang kamay mo, Papa." Inabot niya yung kamay ng tatay niya. Pero nung dumating sila sa isa pang madulas na bahagi, nabitawan niya ulit ang kamay ng ama at mas matindi pa yung pagkadulas niya. Alam mo, pagkatapos ng pangalawang pagkadapa, tuluyan na nawala yung yabang ng bata. Inabot niya yung kanyang kamay at nagsabi, "Papa, hawakan mo na ang aking kamay." Kwento ng tatay niya, hinawakan ko ang kamay niya ng mahigpit at tinuloy namin ang lakad. At tuwing dumadaan kami sa madulas na bahagi ng daan, kapag natutumba na ang maliit niyang mga paa, hinahawakan ko siya para hindi madulas at matumba. Hawak ng Panginoong Hesus ang kamay mo ng mahigpit at kailanman di ka mawawala sa kanyang kamay. Tulad ng bata, minsan sinusubukan natin maglakad ng mag-isa. Pinagmamalaki ang sarili nating kakayahan o tagumpay. Pero darating ang mga madulas na bahagi ng buhay natin, mga pagsubok, mga problema, at doon natin matututunan na kailangan natin ang kamay ng ating Ama na siya ang hahawak sa atin at hindi tayo yung humahawak sa Kanya. Siya ang magbibigay ng kaligtasan at pangakong hindi tayo pababayaan anuman ang mangyari. Ang reason kaya may need tayo ay para matuto ka umasa sa Kanya na ibigay mo ang iyong kamay sa Diyos at hindi umasa sa sarili mong kakayahan. Sabi sa Isaiah forty-one ten, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." Maaring hindi mo alam kung saan ka patungo pagkatapos ng buhay mo dito sa lupa. Ang Diyos ay kaya at handang tugunan ang lahat ng pangangailangan mo dito sa lupa at sa susunod na buhay. Mahal ka niya At siya ang magpo-provide para sa iyo. Ano man ang hinahanap mo, sa Diyos mo lang ito makukuha. Pero kailangan mo munang ibigay sa Kanya ang tinapay mo at isda o ang iyong buhay. Isuko mo ang iyong buhay sa Panginoong Hesus ngayon. Sabi ng Panginoong Hesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kaibigan, manampalataya ka sa Kanya na Siya ang nagbayad ng iyong mga kasalanan sa krus at pag ginawa mo ito, bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. Siya ang magiging daan mo sa langit. Ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya ngayon, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat sa buhay na walang hanggang binigay mo sa akin. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa inyo. Sabi ni Martin Luther, I have held many things in my hands and have lost them all. But whatever I have placed in God's hands, that I still possess. Kaibigan, lahat ng ilalagay mo sa kamay ng Diyos ay hindi kawalan sa'yo, kundi karagdagan. Kailanman ay hindi magkakautang sa'yo ang Diyos, kundi ikaw ay magkakaroon pa ng mas marami sa iba't ibang paraan dito sa lupa at sa susunod na buhay. Kaya tandaan natin ang mga prinsipyo sa pag-aalay sa Diyos. Una, don't measure problems by your own resources. Yung maliit na meron ka ay hindi dapat makahadlang para magawa ng Diyos ang gagawin niya sa buhay mo. Huwag kang matakot sa problema, kundi alalahanin mo na mas malaki ang Diyos sa iyong problema. Pangalawa, in Jesus' hands, little becomes much. Lahat ng ilalagay mo sa kamay ng Diyos, lalago yan. Wala ito sa dami o konti ng bilang, kundi ito ay nasa pananampalataya mo na ang Diyos ay faithful. Kikilos siya according sa pinaniniwalaan mo. Pangatlo, God creates needs to show He can meet them. Hahayaan ng Diyos na ikaw ay patuloy na magkaroon ng pangangailangan. Bakit? Upang patuloy kang umasa sa Kanya. Ang sabi niya, manalangin ka, sabihin mo, Lord, give us this day our daily bread. Ang ibig sabihin, araw-araw kang may pangangailangan at araw-araw ka ring aasa sa Kanya, magdedepend ka sa Kanya upang maipakita niya sa iyo na siya lang ay sapat na sa iyong buhay. Upang maipakita niya sa iyo na kaya niyang ibigay ang lahat ng pangangailangan mo. Kaibigan, dare to believe. God bless.